Sinusubukan pa rin ng Administrasyong Marcos at ng mga opisyal ng China na daanin sa mapayapang paraan ang tensyon sa West Philippine Sea. Sa gitna yan ng fishing ban ng China at ang pagpapakulong sa mga anilay trespasser na ikinababahala ni Pangulong Marcos. Nagbabalik si Jenny Dongon.
Now,
Habang nasa Brunei, muling nagkomento si Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa fishing ban ng China sa South China Sea. Sakop ng fishing ban ang 200 nautical miles na Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon sa Pangulo, wala nang bago rito, ang mas nakakaalarma umano.
it's nothing new. There are sometimes there are fishing bans because it's the season. And this is something that we have actually agreed upon before. But the new policy of threatening to detain our own citizens, that is different. That is an escalation of the situation. So yes, it is now very worrisome.
Sa ngayon, ayon sa Philippine Navy, wala pang anumang senyales na ipinatutupad na ito ng China. Katunayan, nabawasan pa nga raw ang mga barko ng China na umaaligid sa Panatag Shoal. Mula sa 55 barko ng Chinese Militia, Chinese Coast Guard at Navy ng China, 19 na Chinese vessels na lang ang nakitang nasa Panatag Shoal. Pero sa buong West Philippine Sea, aabot sa 122 Chinese vessels ang namataan. Muli namang iginiit ng Philippine Coast Guard na hindi kikilalanin ng Pilipinas ang pulisiya ng China.
Because as far as our country is concerned, we have sovereign rights over these waters. Besides from the fact that the Arbitral Award has identified Bajo de Masinloc as a traditional fishing ground, not just for Chinese and Vietnamese, but also for the Filipino fishermen.
Samantala, sa ikalawa at huling araw ng state visit ni Pangulong Marcos sa Brunei, pinasinayaan niya ang pagtatatag ng West Borneo Economic Corridor at Greater Sulu-Sulawesi Corridor. Layo nitong pagsama-samahin sa mga itinilagang corridor ang mga manufacturer at supply chains para madaling makagawa at makapagbenta ng iba't ibang produkto ang dalawang bansa. Kapitbahay lang ng Pilipinas ang Brunei na nasa isla ng Borneo malapit sa Mindanao. Sa kanyang talumpati sa harap ng mga business leader, hinikayat ng Pangulo ang mga negosyante na mamuhunan sa Pilipinas.
We are paving the way.
Tinututukan na raw ng ating gobyerno ang pagpapadali sa proseso ng pagnenegosyo.
I enjoin the business leaders of Brunei to seriously consider the Philippines as your prime investment destination. The Philippines is making significant strides as a nation in terms of improving the ease of doing business, demonstrated by our efforts to simplify tax payments and regulatory processes.
Muli ring ibinida ng Pangulo ang Maharlika Investment Fund, pati ang potensyal daw ng Pilipinas sa sektor ng agribusiness, renewable energy at halal industry. Sa kabuuan, tatlong kasunduan ang formal na nilagdaan ng Pilipinas at Brunei na may kinalaman sa turismo, maritime cooperation at trabaho. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.